Makinig. Humanda kayo. Oras na mawala yung kuryente, susugod tayo.
Oh, i-transmit ko na tong election return sa main server.
Sige.
Nandiyan na ba kayo sa loob? Sige. Putulin niyo na ang kuryente.
Kaya nag-burn out, no?
Ano yun?
Brown out? Sa mismong araw ng eleksyon? Alam ko na to. Sigurado ako, focus-focus yan.
Naman sana.
Tara, makabalita mo tayo ron. Tara. Sige.
Yan yung hudyat! Tara!
Pare! Pare Tirso! Oo. Pare! Asan ka? Ano ba nangyari? Na-check mo ba yung breaker?
I-reserve mo na yan. Ayusin mo na. Ano yun? Ano yun? Hindi pwedeng mamanipula ang resulta ng eleksyon. May backup battery ang machine na yan. I-transmit mo na. Bilis!
Sisi.